Noong July 8, 2022, isang nakakagulat na pangyayari ang nasaksihan ng mga tao habang ang former Prime Minister Shinzo Abe ay kasalukuyang nagtatalumpati, na kung saan ang pangyayaring iyon ay talagang umingay hindi lamang sa bansang Japan, kundi sa buong mundo. Dahil si Prime Minister Abe ay binaril ng isang 43 taong gulang na lalaki na nagngangalang Tetsuya. Bakit nga ba ginawa ni Tetsuya ang pagpatay? Ano ang kanyang naging motibo? Dahil ba ito sa politika o dahil sa personal na dahilan? Kung interesado kang malaman ang buong istorya, halika at ikikwento ko sa iyo ang patungkol sa pagpatay ni Tetsuya sa Prime Minister na si Abe. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na ia-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Sa kwento ko, hindi ko na isasalaysay ang patungkol sa buhay ni Prime Minister Abe dahil marami naman sa atin ang nakakakilala sa kanya. Kaya hayaan niyo akong ipakilala ko kung sino ang salarin na si Tetsuya. Si Tetsuya Yamagami ay isinilang noong September 10, 1980 sa Mie Prefecture, Japan. Siya ay isa sa tatlong mga anak ng kanyang mga magulang. Ang pamilyang Yamagami ay mula sa mayamang pamilya. Sa katunayan, ang kanyang mga magulang ay nagpapatakbo ng isang local construction business na ang negosyo ay mula pa sa magulang ng kanyang ina. Sa kabila ng pagkakaroon ng masaganang pera at maayos na negosyo, ang ina ni Tetsuya ay naging tapat sa simbahan na pinagsisilbihan nito. Ang simbahan na ito ay kilala sa pangalang Unification Church. Dahil sa pagiging tapat ng ina sa simbahan, ang buong oras at pera nito ay inaalay niya sa nasabing simbahan. Hanggang dumating ang panahon na naubos ang pera ng pamilya at napabayaan na ang mga anak at asawa nito. Samantala, noong 1984, 4 na taong gulang pa lamang si Tetsuya, nagpakamatay ang kanyang ama sa pamamagitan ng pagtalon sa gusali. Habang ang kanyang kapatid na lalaki naman ay matagal nang nahihirapan sa sakit na lymphoma na humantong sa pagkawala ng kanyang paningin sa isang mata.
Gayunpaman, ang tiyuhin ni Tetsuya, ang kapatid ng kanyang ama, ay nakasuporta sa kanilang pangpinansyal na pangangailangan. Kaya noong 1998, nakapagtapos naman si Tetsuya ng high school sa Nara Prefectural Koriyama Senior High School. Ngunit habang nag-aaral si Tetsuya, inilarawan siya ng lahat bilang tahimik at mahiyaing bata. Ito ay marahil sa nangyari sa loob ng kanilang tahanan. Sa kabila ng bigat ng problemang nararanasan ni Tetsuya sa buhay, nangangarap pa rin siyang maging isang bombero. Ngunit dahil sa mga problema sa pananalapi ng kanyang pamilya, hindi na si Tetsuya nakapag-aral pa sa unibersidad. Pero hindi pa rin tumigil na mangarap si Tetsuya dahil sa halip nag-aral siya sa isang vocational school, na kung saan sinusuportahan siya ng pinansyal ng kanyang tiyuhin, isang retiradong abogado. Ang tiyuhin na ito ay panganay na kapatid ng kanyang ama. Samantala, habang nakakatanggap ng pera si Tetsuya mula sa kanyang tiyuhin, ang kanyang ina naman ay laging humihingi sa kanya ng pera upang ibigay o ialay ito sa Unification Church, na kung saan hanggang sa kasalukuyan patuloy pa ring pinababayaan ng ina silang magkakapatid. Kaya nga, dumating sa puntong minsan binato ni Tetsuya ang ina ng isang tasa dahil sa sobrang galit. Lumipas sa mga taon, nang 22 taon na si Tetsuya, noong August 2002, siya ay nagpasyang sumali sa Japan Maritime Self-Defense Force o JMSDF. Sa loob ng humigit kumulang na 3 taon, ang lahat ay naging maayos para kay Tetsuya. Ngunit noong February 2005, habang nasa militar, sinubukan ni Tetsuya na magpakamatay sa pag-asang makakatanggap ang kanyang mga kapatid mula sa kanyang life insurance payout. Ito ay matapos malaman niya na pinababayaan pa rin ng kanyang ina ang kanyang mga kapatid. Kapalit ng pagdalo ng ina sa mga kaganapan sa Unification Church sa South Korea. Sa katunayan, ayon sa JMSDF, sinabi ni Tetsuya na ang kanyang buhay ay nasira dahil sa Unification Church, habang ang kanyang mga kapatid naman na lalaki at babae ay nangangailangan ng gabay at alaga. Kaya gusto niyang tulungan ang mga ito sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng kanyang life insurance payout. Hanggang noong August 2005, siya ay na-discharge na sa JMSDF bilang isang quartermaster na may ranggong leading seaman. Matapos magtrabaho sa JMSDF, sa loob ng 17 taon, nagtrabaho si Tetsuya na hindi bababa sa 10 iba't ibang kumpanya.
Ang ilan na nga dito ay noong December 2006, nagtrabaho siya sa isang kumpanya ng surveying bilang part-timer hanggang noong June 2007. Matapos noon, sa loob ng 2 taon, walang trabaho si Tetsuya. Gayunpaman, sa mga panahong iyon, nakuha niya ang mga lisensya ng assistant surveyor at real estate notary. Kaya mula noon, madalas na siyang kumuha ng panandaliang part-time work. At kung minsan, nagre-resign agad siya. Dahil iyon sa ilan niyang mga personal na kadahilanan. Ang isa na nga dito ay nang magpakamatay ang kapatid niyang lalaki noong 2015 dahil sa nararanasang depresyon, na kung saan hindi siya naaalagaan ng ina at sa tingin niya nakakasagabal siya sa kanyang kapatid na si Tetsuya. Ngunit iba ang naging epekto kay Tetsuya ng pagpapakamatay ng kapatid dahil lalong naging tahimik at malungkutin ito. Lumipas ang 5 taon mula nang mamatay ang kapatid na lalaki, noong October 2020, nagsimula muling magtrabaho si Tetsuya bilang isang operator ng forklift sa Kyoto Prefecture. Habang nagtatrabaho, nagpatuloy pa rin ang ugali ni Tetsuya bilang isang tahimik na tao. Makalipas ang 2 taon na pananatili sa nasabing kumpanya, noong May 2022, nag-resign si Tetsuya dahil masama umano ang kanyang pakiramdam. Pagkatapos nun, pansamantalang nagtrabaho si Tetsuya sa isa sa mga kumpanya ng Osaka Prefecture. Ngunit noong June 2022, nag-resign uli siya. Makalipas lang ng isang buwan, noong July 8, 2022, mga bandang 11:30 a.m., pumunta si Tetsuya sa north ng Yamato Saidaiji Station Nara, na kung saan, na mga panahon na yon, si Shinzo Abe, former Prime Minister ng Japan, ay maghahatid ng campaign speech para sa isang kandidato ng Liberal Democratic Party sa paparating na halalan sa Upper House. Nang makaposisyon na si Abe sa loob ng isang traffic island ng crossroad na nakaharap sa malayo sa istasyon ng tren, nagsimula na itong magtalumpati. Samantala, makikita naman si Tetsuya sa likod ni Abe na may kalye na naghihiwalay sa kanila. Kasunod nito, nagsimulang dahan-dahang lumapit si Tetsuya kay Abe na hindi napapansin ng mga bodyguard ni Abe. Nang makalapit, naglabas si Tetsuya ng isang homemade shotgun at nagsimulang magpaputok.
Nang marinig ang ingay, lumingon naman si Abe sa likuran nito. Pagkatapos, humakbang muli ng ilang hakbang pasulong si Tetsuya papunta kay Abe at agad na nagpaputok ng pangalawang beses. Matapos nun, makikita si Abe na tila nakakaramdam na ng matinding sakit hanggang sa bumagsak na ito sa sahig. Pagkatapos, mabilis na sumugod ang mga bodyguard ni Abe papunta kay Tetsuya upang pigilan ito. Sa mismong oras at mismong lugar na pinangyarihan ng pagpatay, si Tetsuya ay inaresto sa salang attempted murder. Ngunit kalaunan, itinaas ito ng murder matapos madeklara ang pagkamatay ni Abe. Samantala, nang dinala si Tetsuya sa Naranishi Police Station, inilarawan siya na may mukhang kalmado at hindi makikitaan ng pagtatangkang tumakas. Habang hinihintay ang formal na mga kaso na isasampa laban kay Tetsuya, siya ay pansamantalang ikinulong sa Osaka Detention House. Pagkatapos, siya ay sinuri upang malaman kung siya ay may kakayahang humarap sa paglilitis. Makalipas ang 5 buwan, noong December 24, 2022, natukoy ng opisina ng taga-usig ng distrito ng Nara na may sapat na kakayahan si Tetsuya na humarap sa paglilitis sa kasong pagpatay. Noon namang January 10, 2023, inilipat si Tetsuya pabalik sa Nara Nishi Police Station upang ipagpatuloy ang kanyang pagkakakulong. Samantala, sinampahan ng karagdagang kaso si Tetsuya ng violating the Firearm and Sword Possession Control Law. At noong March 30, 2023, dinagdagan ulit ng kaso si Tetsuya ng violations of Weapon Manufacturing Law and Property Damage. Kaya nangangahulugan na mayroong 4 na kasong kakaharapin ang 43 taong gulang na si Tetsuya. Samantala, sa istasyon, sumailalim si Tetsuya sa pakikipanayam. Kaya natanong sa kanya kung bakit niya pinatay ang Prime Minister na si Shinzo Abe. Sumagot naman si Tetsuya sa mga investigador. Ayon sa kanya, ang kanyang motibo ay personal at hindi pampulitika. Patuloy sa kanyang pagsasalaysay, ang kanyang dahilan ay nang sumali ang kanyang ina sa Unification Church noong 1991. Nung sumali ang ina, nakapagbigay umano ito sa simbahan ng humigit kumulang 100 million yen o katumbas ng $720,000.
Dagdag pa, nang ibinigay din ang isang parsela ng lupang minana ng ina sa kanyang ama at ang bahay na tinitirhan ng magkakapatid. Pagkatapos, nagdeklara ang ina ng bankruptcy noong 2002. Ngunit hindi lang dito nagtatapos ang ginawa ng ina para sa simbahan. Dahil nagpatuloy ito sa pagbibigay ng donasyon sa simbahan kahit na nagdeklara na ito ng pagkabangkarote. Kaya dahil sa ginawa ng ina, nakipag-ugnayan si Tatsuya at mga kapatid nito sa kanilang tiyuhin upang sabihin na wala na silang pagkain sa bahay at ang madalas na pagka-overdue ng mga bayarin sa kuryente at upa sa bahay. Kaya tulad ng aking nabanggit, ang mga tiyuhin sa ama ni Tatsuya ang sumuporta sa kanila na mga panahon na nangangailangan sila ng pera. Kaya dahil sa mga pangyayaring iyon sa kanilang magkakapatid, sinisi ni Tatsuya ang Unification Church sa mga problema sa pananalapi ng kanyang pamilya at sama ng loob sa kanyang ina. Kaya naman nagsimulang magsaliksik si Tatsuya patungkol sa mga koneksyon ng simbahan at lumitaw ang pangalan ni Abe. Dahil ang dating punong ministro at ang lolo sa ina ni Abe na si former Prime Minister Nobusuke Kishi ay ang nagpakalat ng impluwensya ng simbahan sa Japan. Maliban sa pag-amin ni Tetsuya, may nakuha pang isang ebidensya ang mga pulis laban sa binata. Ito ay nang magpadala si Tetsuya noong July 7, 2022 ng isang liham kay Kazuhiro Yonemoto. Si Yonemoto ay ang editor ng isang blog na nag-uulat sa mga problemang nararanasan ng mga anak ng mga mananampalataya sa relihiyon. Batay sa mensahe na pinadala ni Tetsuya na ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang Madatarinai o ang ibig sabihin ay hindi pa rin sapat, ay ang patungkol sa kanyang koneksyon sa Unification Church na nagsimula noong mga 30 taon na ang nakararaan. Dagdag pa sa mga pahayag niya sa mensahe ay ang pagnanais na patayin ang buong pamilya sa simbahan. Maliban doon, nabanggit din niya ang kagustuhang patayin si Hak Ja Han, ang pinuno ng Unification Church o ang anak nitong babae. Ngunit nahihirapan siyang gawin iyon dahil hindi siya makalapit sa nasabing simbahan. Mababasa rin sa kanyang isinulat ang patungkol kay Shinzo Abe. Ayon sa ilang mga mensahe, hindi ko siya kaaway. Sa totoo lamang, bagaman mayroon akong mga negatibong opinyon tungkol sa kanya, si Abe ay isa lamang sa mga Unification Churches sympathizers na may pinakamalaking impluwensya sa totoong mundo.
Kaya nangangahulugan na ang unang plano ni Tetsuya ay pumatay ng isa sa mga matataas na opisyal ng Unification Church. Ngunit kalaunan, siya ay nagpasya na si Abe na lamang ang kanyang magiging target. Kaya matapos ang pagpatay at pagsampa ng mga kaso kay Tetsuya, sa kasalukuyan siya ay nasa ilalim ng pagsasakdal. At patungkol naman sa posibleng sentensya ni Tetsuya sa pagpatay kay Abe, binanggit ng Japanese media ang isang katulad na kaso noong 2007, kung saan ang dating leader ng gang na si Tetsuya Shiro ay nahatulan ng pagpatay kay Ichu Ito sa panahon ng kampanya para sa muling halalan bilang alkalde ng Nagasaki City. Si Shiro ay hinatulan ng kamatayan sa unang paglilitis sa Nagasaki District Court. Ngunit kalaunan, ito ay binawi at binawasan ng habang buhay na pagkakakulong sa pangalawang paglilitis sa mataas na hukuman ng Fukuoka at Korte Suprema. Dahil mas pinili ng mga hukom na maging maingat sa paghingi ng parusang kamatayan para sa isang hatol sa pagpatay na kinasasangkutan ng isang biktima. Kaya maaaring habang buhay na pagkakabilanggo ang maging sentensya kay Tetsuya. Gayunpaman, hindi pa tapos ang paglilitis. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Tetsuya Yamagami. Ako po si G. Maraming salamat.